Inaalala natin ang kamatayan ng Panginoong Hesukristo. Siya'y namatay ikalabing apat noong uh, unang buwan, yung Adar ng uh, kalendaryong Hebreo, tinaon o natapat sa oras ng pagpatay ng korderong Pampaskwa ng mga Hudyo. So, bago siya namatay, merong mga uh, tinatawag uh, ang mga Kristiyano na huling pananalita, pitong huling pananalita ng Panginoong uh, Hesukristo. Yung mga yon ay sinalita ng Panginoong Hesukristo sa pagitan ng alas nuwebe ng umaga hanggang alas tres ng hapon. So, tingnan natin yung huling mga pananalita. Sa Lucas dalawampu't tatlo at tatlumpu't apat. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang uh, ginagawa. Ito'y matapos na maipako siya uh, sa krus. At uh, sino ba yung pinatutungkulan niya ng Ama, patawarin mo sila sa kanilang mga uh, hindi nila nalalaman yung kanilang ginagawa. Yung mga nagpako sa kanya sa krus. Ang tinu- sinasabihan niya na patawarin ng Ama. Yung, yung mga Hudyo, yung mga pare, yung mga pinuno ng relihiyon, yung mga Fariseo na naroon, pati yung mga tao na nagsisigawan, ipako siya sa krus. Sila ang tinutukoy ng Panginoong Hesukristo na Ama, sila'y patawarin mo sapagkat hindi nila nalalaman yung kanilang ginagawa. So ano man nangyayari sa tagpong ito? Una, siya ay namamagitan bilang pinakapunong pare. Merong isang kabanata sa aklat ng Levitico na <clears throat> nilalarawan yung gawain, yung katungkulan ng pinakapunong pare sa Levitico labing-anim, no? Inilalarawan doon yung ginagawa ng pinakapunong pare, partikular sa araw ng pagtubos. Yung araw ng pagtubos, yan ay isang kapistahan ng mga Hudyo na sila hindi kumakain. Uh, twenty-four oras di kumakain, hindi umiinom. Nagtitipon sila, sumasamba, yung pare pumapasok doon sa kaloob-loobang dako ng templo, yung tinatawag na dakong banal. At siya ay namamagitan sa mga tao. Yung pinakapunong pare, sa araw ng pagtubos, nagkakatay ng uh, baka at kambing. At yung dugo ay winiwisik doon sa, sa altar bago siya pumasok. Ngayon, itong katuparan noong katungkulan ng pinakapunong pare, ito yung pinakapunong pare, iniaalay rin. Siya rin mismo ang inialay.
Sabi sa <clears throat> Hebreo apat, labing apat at hanggang labing anim, tayo mayroong isang marangal at pinakapunong pare na pumasok sa kalangitan. Hindi sa templo pumasok, sa kalangitan, sapagkat yung mga laman ng templo ay larawan ng trono ng Diyos sa kalangitan. Siya raw ay pumasok sa kalangitan, si Jesus na anak ng Diyos. Kaya tayo'y mayroong isang pinakapunong pari na marunong makiramay sa ating mga kahinaan. Makita natin dito sa pamamagitan ni Jesucristo yung kanyang ginagawa para sa mga tao, para sa mga mananampalataya. Namamagitan siya sa Diyos. Patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. At yan si Jesucristo para sa makasalanan. Patawarin mo sila. At ano ang batayan, ano ang basihan, bakit maaaring magpatawad ang Diyos sa kasalanan? Sapagkat siya ay naialay na. Sapagkat siya ay nakapagbayad na ng mga kasalanan. At siya'y namamagitan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Yung dugo ay lumalarawan sa parusang kamatayan. Ang kabayaran sa kasalanan ay kamatayan. Sabi sa Roma anim dalawampu't tatlo, ang nagkasala ay dapat mamatay. Ang nagkasala ay dapat magbayad. Walang kapatawaran ng mga kasalanan kung walang pagbabayad ng dugo. Ikaw ang dapat mamatay o isang kahalili ang dapat mamatay. At yun yung nangyayari nung oras na yun. Yung kahalili ng makasalanan ay namamatay. At ipinamamagitan niya ang makasalanan. Kaya ikaw, kahit gaano karami ang iyong mga kasalanan, kung ikaw ay lumapit kay Jesucristo, hingin mo yung kanyang ipinamamagitan na Ama, patawarin mo siya na lumalapit sa akin sa pamamagitan ng aking kamatayan, patatawarin ka ng Diyos. Lahat ng iyong mga kasalanan ay buburahin at ikaw ay mapapawalang sala. Yun yung mabisang pamamagitan ni Jesucristo. So, yung sinasabi niya na, Ama, patawarin mo sila, hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Yan ay para sa iyo pa rin. Hindi lang para sa kanila. Yan ay para sa lahat ng mga lalapit sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang ginawa. Kaya kung ikaw ay naghahangad na maligtas, hindi mo alam kung kailan ka haharap sa Diyos. Walang paraan, walang ibang kaparaanan para mabura ang iyong mga kasalanan. Ang lahat ng mga kasalanan mo, hindi isa-isa. Uh, alam natin, yung mga kultura natin dito sa ating bansa. May mga nagpipinitensya at baka sakaling mabawasan daw yung kanyang mga kasalanan.
Ang pananampalataya kay Hesukristo ay hindi pagbawas lang ng mga kasalanan, pagbabayad sala, pag-ubos ng iyong mga kasalanan kung ikaw ay sasampalataya kay Hesukristo. Yun yung bisa nung kanyang pamamagitan. Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa.